Girls, hindi ko in-expect na magaganda yung mga damit nila sa zombie stores. Oo nga, mas fashionable pa sa stores natin. Hindi ko nga naisip na makakabili ako ng magagandang damit. Oh my God! Nakakatakot nga lang yung mga cashiers nila, tsaka yung mga security guards. Ayoko silang tignan. <laughs> Mary, masanay ka na. Oh, ayun na pala yung mga boys natin eh. Hinihintay tayo.
Alam nyo, yung baby ko talaga yung pinakamaganda. Sorry bro, mas maganda si Kitty kay Diana, no? Huwag na nga kayo mag-away. Maganda naman sila lahat eh. Si Mary maganda rin, kaso hindi siya zombie.
Hello, boys! Nandito na kami! Boys, bakit hindi nyo sinabi sa amin na marami kayong cool stores dito? Nag-enjoy kami. Sana lang maraming makeup stores. Zack, binili kita ng powder kasi ayokong mastan ka sa akin. Hindi ko gusto yung complexion mo.
Nat, huwag kang mag-alala. Magiging zombie ulit ako, okay?
Girls, tara na kaya. Umalis na tayo.
Ano baby, sakay ka sa akin?
Gusto ko sana, kaya lang ako yung nagda-drive ng pink car.
Okay guys, tara na. Magkita-kita tayo sa bahay. Tapos girls, pakita nyo yung mga binili nyo.
Okay, boys!
Doon kami sasakay sa mga girls. Okay guys, mamaya na lang. Diana, ingat sa pag-drive ha. See you na lang sa bahay.
Zip, see you! Girls, meron tayong importanteng mission. Sana maging friends ulit natin yung country house. Nakakamiss din. Oo, pupuntahan ko sila. Sasabihin ko, guys, pwede bang maging friends tayo ulit? Girls, uuwi muna tayo. Magpapalit tayo ng damit. Tapos pupunta tayo sa country house. Pero kapag tinanggihan tayo ng mga tao sa country house, gagawin natin silang katulad natin. So guys, sana maging okay naman lahat.
Diana, paano kung ayaw nila?
Zip, edi magiging katulad nila tayo. Bakit, Rats? Anong gusto nyo? Teacher Mike, narinig mo yon? Narinig mo yon? Hindi kayo pwede maglagay ng bright makeup. Oo, naiinis kami sa mga makeup nyo. Teacher Mike, ikaw ba yung nagsasabi niyan? Wala namang rules na ganyan dito.
Frogs, pwede ba? Pakinggan nyo na lang si Yana tsaka Leila. Tignan nyo sila oh, kahit walang makeup, ang ganda nila.
Oo nga, kami yung pinakamaganda dito. Ang kapal naman ng mga mukha nyo, umalis nga kayo. Magme-makeup kami kung anong makeup ang gusto namin. Well, tignan natin. Lahat ng makeup nyo mapupunta sa trash can.
Girls, mas maganda kung makikinig kayo sa kanila.
Naiinggit lang yung mga yan kasi mas magaganda tayo sa kanila. Naiinggit sila kasi mas marunong tayo mag-makeup. Hindi nga sila marunong mag-eyeliner eh. Kawawa naman. Girls, pabayaan nyo na nga sila. Doon kayo tumingin. Subukan lang nilang tanggihan tayo.
Guys, magkakaroon tayo ng party. Ako yung magiging DJ, kaya nga pinakulayan ko yung hair ko eh.
Pizza, nagbago ka na. Hindi ikaw yung pizzang nakilala ko dati.
Ice, masanay ka na. Pizza, ang cool mo. Gusto ko rin ng ganyang buhok.
Karina, huwag mong gagawin yan. Kapag ginawa mo yan, alam mo, mag-break na lang tayo. Hoy Ice, nasa na yung pera namin? Yung inutang mo dati, bayaran mo na. Kung wala kang pera, libreng burgers na lang. Bilisan mo. Guys, easy lang kayo. Wala pang karne, wala pang burgers. Tsaka wala akong pera, wala nagbibigay ng tip eh. Anong tingin mo sa amin, Ice? Tanga?
Alam namin nag-ipon ka pambili ng kotse. Nasaan na yung pera namin?
Bilisan mo na, kailangan namin ng pera.
Guys, pagkabili namin ng kotse, babayaran namin kayo agad. Football players, pwedeng mamaya nyo na pag-usapan yan. Nandito kami ni Thomas. Alis kayo.
Oo nga, pwede ba? Umalis kayo dito. Hoy Thomas, ba't nagsasalita ka ha?
Kami ba kinakausap mo, ha? Oh no, natakot na si Thomas.
Kev, sandali lang ha. Hoy Thomas, kilala mo ba kung sino kami ha? Wala akong pakialam kung sino kayo. Ayusin niyo yung mga ugali niyo.
Oy, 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 oy.
Tama na yan. Huwag kayong mag-aaway dito ha.
Guys, tingnan nyo, nakikipag-away yung boyfriend ni Karina.
Bro Basti, tara, tulungan natin siya.
Bayaan mo siya. Ayoko makialam dyan.
Guys, pag-usapan na lang natin yung picnic natin bukas. Bravasti, magdala ka ng sandwich. Ikaw yung cookies na binigay ng mama mo. Ako, magdadala ng lemonade. Hello, Zalina. Nagpapaganda ka yata.
Hi!
Hello? Sandali, nag-shopping kayo, hindi nyo sinabi sa akin. Boys, lumabas muna kayo. Magpapalit kami ng damit. Tawagin na lang namin kayo. Mag-ready na rin kayo. Girls, hindi ako naniniwala na makikipagkaibigan sila. Mary, shut up! Kailangan gumawa tayo ng first step. Huwag kang nega.
Okay guys, tara mag-ayos na tayo.
Ano ba yan? Wala akong dalang damit eh. Nasa bahay lahat. Hindi nyo naman kailangan mag-ayos para sa mga taong yun.
Nakakainis, haharapin ko sila pero hindi ako zombie.
Girls, isang taon ko ng pangarap tong dress na to. Biruin nyo, dito ko lang mabibili sa zombie stores. Girls, tingnan nyo yung dress na nabili ko. Mukha akong manika dito, di ba? Girls, nag-enjoy talaga ako sa shopping. Tingnan nyo yung top na nabili ko. Ang ganda. Basta ako happy kasi may small sizes sila. Tamang-tama sa akin. Ang ganda, di ba? Oo nga, kailangan na lang nail salon. Tsaka makeup store. Magiging perfect na yung life dito. Girls, tara, magpalit na tayo ng damit. Tapos pumunta na tayo dun sa country house. Pero sa totoo, bad idea to feeling ko.
Guys, ang cool siguro kung magiging kaibigan natin yung mga sa country house, no? Baka mamaya makasali pa tayo sa football team nila. O kaya basketball team.
Ano? Hindi naman kayo makakasali. Mga losers kayo eh. Alam mo, Zoop, baka ikaw hindi nila tanggapin.
Pero kaming mga cool guys, ibahin mo kami, no?
Boys, anong pinag-uusapan niyo dyan?
Zanina, may mga lalaki dito, ano ka ba?
Ate niyo ako, dapat wala kayong sikreto sa akin.
Zalina, pwede ba? Mamaya na.
Ano bang ginagawa niyo dyan? May tinatago kayo, no?
Zalina, ano ka ba? Pwede rin kami magsikreto sa'yo, no? Nakakainis na talaga siya eh. Relax lang, ate natin siya kahit papano. So guys, ano? Puro daldalan eh. Ready na ba tayo? Tara na. Okay, ready na ako.
So girls, anong sa inyo sa dress ko? Wow! Cool! Open back! Oo girls, open back. Gustong-gusto ko talaga to. Well, cute din kayo. At saan naman kayo pupunta, ha?
Eto na naman si Salina. Well, secret kung saan kami pupunta. Tsaka Salina, hindi ka naman namin isasama. Hindi ka naman welcome doon, no? Magbago ka na kasi ng ugali. Eh kung palayasin ko kaya kayo dito.
Wow, girls, sobrang cool nyo. Wow!
Wow!
Nagustuhan niyo ba, boys? Wow, boys! Ang bango niyo naman. So ano, let's go?
Sana naman, maging okay lahat. Tara.
Magiging okay lahat. Nakalimutan na ako ng mga kapatid ko simula dumating yung mga babae na yan.
Magkokotse pa tayo?
Hindi, maglakad na lang tayo. Malapit lang naman. Sayang yung gas.
Sige pare, Dima, kaya mo yan. Si Thomas lang yan eh. Ano ba? Pinapahina mo naman yung mga football players eh.
Sige, mo.
kaya mo yan. Sige.
Thomas! Tumigil nga kayo dyan.
Ano nangyayari dito, ha?
Okay na, Teacher Mike, kaming bahala dito.
Lahat ng mga kumampi kay Thomas, lagot kayo sa akin. Tandaan nyo yan. Pare, ako, kampi ako sa'yo. Hoy, ikaw pizza. Masakit yun, ha?
Thomas, ang tapang-tapang mo. Proud ako sa'yo. Teacher Mike, may magkaaway dito sa country house. Si Thomas tsaka Dima. Paalisin natin sila dito. Let's kick them out. Sa tingin ko, hindi lang si Thomas tsaka si Dima. Pati ang Karina na yan. Disappointed ako sa mga football players. Aha, gusto pa naman natin silang i-date. Ang hihina pala nila. Muntik na silang bugbugin ni Thomas. Guys, sandali lang. Nakita niyo ba yon? May away. Baka wrong timing tayo. Baka hindi sila pumayag sa offer natin. Reschedule na lang. Para saan pa tong dress natin? Subukan lang ng mga yan humindi. Gagawin niyo lahat silang zombies. E paano ako? Ako na lang yung matitirang normal dito. Okay guys, itry natin. Tara. Diyan lang kayo. At anong ginagawa ng mga zombies na yan dito? Umalis nga kayo dito, hindi kayo welcome. At anong ginagawa niyo dito sa country house, ha?
Guys, ayaw namin ng gulo. Please, umuwi na kayo.
Oh my God! Nandito na naman yung mga zombie cheerleaders!
Sinasabi ko na nga ba eh. Ang pangat ang ugali ng mga to.
Shh! Zip, sandali lang. Guys, nandito kami para makipag-ayos. Gusto namin makipagkaibigan ulit sa inyo. Anong sa inyo? Oo, gusto namin maki-hangout sa inyo tuwing gabi. Oo, makipagkwentuhan.
Oo, tama lahat ng sinasabi ni Kitty. Tingnan niyo ako, hindi na ako zombie, tao ako. Hoy zombies, ibalik niyo muna yung kotse namin. Guys, ninakaw nila yung kotse ko. Hindi tayo makikipagkaibigan sa mga magnanakaw. Alam niyo, kung kakausapin niyo ako maayos, babalik ko yung kotse niyo.
Football players, hindi namin kailangan ng car niyo. Pwede kaming bumili ng bago, yung mas cool dyan. Pwede ba ang yayabang niyo? Huwag kayong show off.
Di ko sila maintindihan. Nakikipagkaibigan na nga yung mga zombies, ayaw pa rin nila.
Eh di sumigaw tayo na agree tayo.
Ah, okay sa amin, payag kami. Hoy Ice, Pizza, isa pang magsalita kayo. Wawasakin ko yung trailer nyo. Palalayasin ko kayo dito.
Okay, gets na namin. Ayaw nyo makipag-friend sa amin. Wala kaming choice. Nasaan na yung mga basketball players tsaka yung mascot namin? Kitty, sa tingin mo papayag sila? Mas lalong hindi mag-a-agree yung mga yon. Okay guys, aalis na kami. Pero magsisisi kayo na hindi nyo tinanggap yung friendship namin. Tandaan nyo yan.
Eh di umalis na kayo.
Hindi naman namin kayo kailangan dito, zombie girls.
Nakakalungkot, mga cheerleader bunnies pa naman sila. Paborito ko sila dati.
Teacher Mike, noon yon. Ngayon, laos na sila.
Tinaboy nila tayo. Kitty, paano nila tayo itataboy? Eh mga loser sila. Hayaan mo nga.
Tsaka nasan yung mga ex nyo, ha?
Oo nga, ang weird. Wala sila doon. Sana sila yung una natin kinausap. Girls, mga ex nyo sila. Hindi sila makikipag-friends sa inyo.
Ano ba yan? Sayang yung forma natin. Pinanligo ko pa naman yung pabango ko.
Okay lang yung Zip. Pumunta na lang tayo sa cafe para hindi masayang yung ayos natin.
Let's go to the cafe!
Open the door, please.
Guys, sinasabi ko sa inyo, nakita ko yung mga cheerleader bunnies. Kasama nila yung mga zombies. May dala sila mga bags. Mukhang namasyal sila, mukhang nag-shopping sila. Nagiging komportable na sila sa pagiging zombie. So anong problema mo? Nagseselos ka? Eh di puntahan mo sila dun. Bakit ba sinasabi mo sa amin yan, Timur? Para masira yung mood namin, ganon? Guys, wag na kayo mag-away. Nagsasabi ng totoo si Timur. Nagsishopping sila. Sinabi ng mga girls sa akin dati. Totoo yun. Mascot, ba't di mo sinabi sa amin, ha? Smiley, last time pa yon. Di ko pa masyado pinapansin, kaya hindi ko nasabi sa inyo. Next time, mascot, sabihin mo lahat sa amin. Alamin mo lahat. Huwag kang magtatago ng sikreto. Oo na, sasabihin ko na lahat sa inyo. Pero pag nalaman ni Diana to, papatayin nila ako sigurado yun. Huwag kang matakot. Akong bahala sa'yo. Poprotektahan kita, okay?
At bakit nandito kayo nagkukulong?
Hindi nyo nakita yung eksena kanina.
Dumating yung mga ex nyo, mga zombies.
Gusto ba naman nila makipagkaibigan sa atin dito sa country house?
Siyempre, tinaboy namin silang lahat.
Ano? Oo, tinaboy namin sila. Hindi nila kilala si Teacher Mike.
Teacher Mike, masyado kang intense ngayon, ha?
Alam niyo boys, lalong pumangit yung mga girls niyo. <laughs>
Nasaan sila? Nandun pa ba sila? Boys, dyan na kayo. Umalis na sila. Wala na sila.
Wala na, umalis na sila.
Oo, sumakay ng kotse.
Oh no guys, late na tayo.
Oo nga boys, late na naman kayo.
Alam niyo guys, mababait naman sila. Dapat tinanggap niyo yung offer nila. Hindi pwede. Walang zombies ang makakapasok dito sa country house.
Mga kalaban natin sila.
Ang kapal talaga ng mukha nila. Gusto nilang makipagkaibigan.
Oo nga, bakit tayo makikipagkaibigan? Mga stars kaya tayo. The coolest cheerleaders.
Hindi naman sila welcome dito. Buti wala yung mga basketball players. Hindi sila pinatawad.
Tsaka yung mascot kasi sasabihin lang nun, patawarin natin sila.
Girls, gayahin natin yung mga bunnies simula bukas.
Tama, para i-date tayo ng mga basketball players. And girls, kapag dinate nila tayo,
hindi na pupunta yung mga bunnies dito kasi wala na silang gagawin. Wala na yung mga basketball players nila.
So isusuot natin yung pink uniforms ng mga bunnies bukas? Nababaliw ka ba? Hindi naman natin kasya yun.
Eh di gayahin na lang natin kung paano sila magsalita, paano sila mag-smile. At hindi na tayo matatanggihan ng mga basketball players kasi tayo ang mga
frogs!
Ang pangit ng araw ngayon, pero at least nakapag-shopping kami. So ano, palpak yung plano nyo? Nakita ko kung paano nila kayo tinaboy.
Zalina, paano mo nalaman yun? Talagang inaalam mo lahat ha?
Wow, cool! Ini-spyan pala tayo ni Zalina. So Zalina, anong susunod? Nakita ko kayo sa bintana. Ayaw nila kayong palapitin sa trailer. Pinaalis nila kayo. Talaga? So ano pang nakita mo? Pumunta kami ng cafe after nun. Oo, yung coolest cafe. Buti na lang wala ka. Zalina, maging mabait ka na lang kasi. Malay mo, one day, maging friends tayo, di ba girls? Aha.
Alam niyo girls, ganyan talaga si Zalina. Hindi na magbabago yan. Mana siya sa lolo namin. So ano guys, anong plano? Kailan natin sila gagawing zombies? Sila lahat. Sigurado, magiging friends na natin sila nun.
At bakit nakikisali ka? Hindi ka naman zombie.
Nat, babalik din ako sa pagiging zombie, okay?
Maging zombie ka bago kita iwan dyan. Okay? Girls, relax. Tara, magpahinga na tayo. Alisin na natin yung mga makeups natin. Kayo lang yung may makeups, no?
Che!
Hindi nakakatawa. Kailangan pa rin namin maghilamos, no? Let's go. Boys, ayusin nyo na yung higaan namin. Maghihilamos lang kami. Tara na, girls. Guys, like and subscribe to the channel and don't forget to hit the bell. See you on our next episodes. I-comment nyo sa baba, tama ba yung ginawa ng country house sa amin? Eh mabait naman kaming pumunta sa kanila. Grabe. Okay, see you later. Bye! <laughs>